Magandang araw po. Mag-umpisa naman ako ngayon sa aking panibagong gagawin. Ito po, sa mga tagiliran na to, lilinisin ko yung mga damo. Hanggang doon po. Kahapon na umpisahan ko to. Ngayon, ito yung karugtong niya, gagawin ko. Mahaba to. Lahat to sa tagiliran, yung mga halaman to. Hanggang doon sa baba. Yan, mga damo. Yung mga damo na ano, talahib. Meron pa si bunutin yan pag lumaki na. Yan po. Hindi po kasi kaya ng ano to, grass cutter. Kasi puro bato. Gagamitan ko lang to ng pala para mabunot. Tsaka kamay. Yan po. Ang baba po yan. Sige po. Umpisahan ko na po. Kayang tapusin mga gano, hanggang tanghali para makalipat sa iba. Itong damo na to, hindi basta namamatay ito. Ito, ugat pa lang oh. Kahit na mainit ang panahon, kaya niya mabuhay. Kasi yung ugat dito may mga ano, laman. Pakahirap bunutin. Oh, may ugat oh. Tatag-ulan na kasi kaya kunting ulan lang, tubo agad.
Yan po, medyo malawak na yung nagawa ko. Nandito na po ako. Yun po, may damong naiwan. Ang damo na po ito ay pakwan. Hindi maaaring bunutin, sayang. Yan, nandito na po ako. Yan. Ito rin po, yung damo iniwan ko, pakwan din niya. May bunga po siya, yan oh. Ito po yung bunga niya oh. Ito po oh. Yan. Yan po. Yan, ang bunga niya po. Sayang eh, kung bubunutin mo, sayang naman yung buhay niya. Iniwan ko po siya. Yan po, malapit na akong matapos. Pinaspasan ko na kasi parang uulan, kumukulog na. Kunti na lang oh, mayayari na ako. Hanggang doon na lang ako banda. Kunti na lang po. Bilisan ko na ulit para matapos na to. Baka ulan na. Malakas na, malakas na yung kidlat. Sige po, salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa aking YouTube channel sa Kanong Tisoy. Paki-click nyo pa ako, paki-follow, paki-notification bell po, subscribe nyo ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload na videos ko. Salamat, mabuhay kayo, mag-ingat kayo lagi.